Hi, me! Welcome to another unboxing series. Actually, na-unbox ko na siya. <laughs> Ayan. Marami kasi itong mga kasabay. Diba? Excited na ako. So, ito na nga ang bag natin for today's video. Ayan. Ito yung lagayan ng toiletry, mga mi. Obvious naman, di ba? Yan. Sinadya kong transparent siya. Well, para syempre alam natin yung laman. Wait lang, may nakalawit na tahi. Pero minor lang naman yun. So, yun, oh. Ah, diba? Malaki siya. Pwede nyo nang lagyan ng shampoo, sabon, conditioner, suklay, mga ganyang kikay kits nyo, makeup. Ah, diba? Pero most important, meron na tayong lalagyan ng mga toiletries natin, diba? Lalo na kung magagala tayo, mag-outing, gano'n. Ah, diba? Isang bitbitan na lang. And meron pa siyang pangsabit, diba? Just in case sa toilet. Yan. Sabit mo na lang siya. Tapos kunin mo na yung mga kailangan mo. Oh, tapos ang kwento. So, ano pang hinihintay niyo, mga mi? Get yours now! Or andyan ang link sa yellow basket. At saka, nasa comment. Okay? Yun lang.